Ang isda na hindi natin kinakalimutan, ang aloy. Salamat Lord sa biyaya. Kapag narinig mo ang salitang aloy, anong isda ang naiisip mo? Hindi ba't para siyang pangalan kasing tunog sosyal ng ibang bansa tulad ng tuna or salmon? Pero alam mo ba, ang aloy o mas kilala bilang Indian mackerel ay isang isda na mahalaga at matagal ng parte ng kultura at pagkain ng mga Pilipino. Sino nga ba si aloy? Si aloy ay isang uri ng mackerel at madalas makikita sa Indian Ocean at Western Pacific. Dito sa Pilipinas, kilalang kilala siya sa kanyang masarap na lasa at pagiging abot kaya. Sa katunayan, si aloy ay isang importanteng isda sa maraming coastal communities. Madalas siyang huliin ng mga mangingisda na kagaya natin, gamit lamang ng maliliit na bangka at mga net. Parang local celebrity siya sa fishing villages dahil halos lahat ay may memories ng pagkain ng aloy mula sa pagkabata. Bakit nga ba gustong-gusto natin kainin itong si aloy? Isa sa mga dahilan kung bakit gustong-gusto natin si aloy ay ang kanyang distinct na lasa, medyo oily ang kanyang laman. Kaya kapag niluto, naglalabas siya ng natural na mantika na nagbibigay ng rich flavor. Dahil dito, perfect na perfect si aloy para sa mga luto na nangangailangan ng konting mantika, kagaya ng inihaw, pritong aloy, at siyempre ang paborito ng marami, ang ginataang aloy. Kapag inihaw mo si aloy, lumalabas yung natural na linamnam niya, lalo na kapag nilagyan ng kalamansi, toyo at sili bilang sausawan nito. Kahit simpleng ulam lang, mapapa-unli rice ka talaga dito. Ang daming pwedeng luto ng aloy na to. Tulad ng ibang isda, si aloy ay pwede mong lutuin ng iba't ibang paraan. Pero ang pinakamadalas na paraan ng pagluluto natin ay ang pagpiprito. Sino ba naman ang hindi matutuwa sa pritong aloy na sinamahan ng kamatis, toyo at kanin? Pero wag ka, si aloy ay pwede rin gawing pang tinapa. Sa mga coastal areas ng Pilipinas, madalas gawin itong tinapa. At alam natin na kapag may tinapang aloy sa almusal, wow, sarap niyan. Dahil mayaman sa langis si aloy, siya ay perfect candidate sa pagpe-preserve tulad ng pagtitinapa. Ginataang aloy, aba, ibang level na to. Sa ginataang aloy, nagiging creamy ang texture ng isda kapag hinaluan ng gata at gulay tulad ng sitaw, kalabasa, talong, at lagyan mo pa ng ampalaya. Ang kombo ng gata at aloy ay nagpapa-comforting kaya't perfect na ulam sa maulan or malamig na panahon.
Si aloy ay hindi lang pang-ulam, kundi parte na ng buhay at kabuhayan ng maraming Pilipino. Sa aming mangingisda, isa si aloy sa mga madaling huliin, lalo na sa mga maliliit na bangka. Madalas ginagamit ng pukot o lambat para huliin si aloy, lalo na kapag malapit siya sa baybayin. Kaya't hindi lang sa kusina mahalaga si aloy, mahalaga rin siya sa ekonomiya ng maraming bayan na umaasa sa pangingisda. Ang simpleng isda na ito ay nagpapakain sa maraming pamilya at tumutulong sa kabuhayan ng mga fisherman na katulad natin sa mga coastal communities. Shout out sa Kabkaban Vines, ang ating makinista. Shout out din sa FBNSS, sa Valentin Family. Shout out sa mga Salvador families, kina nanay at tatay. At shout out sa ating mga kasamang tripulantes. Mag-ingat tayo lagi.